Basagin na ang inyong mga alkansya at i-check ang inyong mga bulsa. Dahil baka hawak nyo na ang error coin na hinahanap namin. Watch this video. What's up mga katroopers and welcome back to our channel. So before I start, gusto ko muna i-shoutout si Mr. Kenneth Ranchi ng Bordeaux, France. Also, pati na rin si Rohani Ann ng Winnetka, California. And si Raylene Lopez ng Seattle, Washington. At si Archie Lin ng Fuzhou City, China. And happy happy birthday nga pala kay Mr. Christopher Red Lopez. Ayan. Ng Makati City. So bago natin simulan, sabihin ko muna sa inyo yung classifications ng 5 piso na round NGC series. Ang composition nito ay nickel-plated steel. Ang weight ay 7.4 grams, diameter na 25 mm at may thickness na 2.2 mm. Ang obverse naman ay si Andres Bonifacio, yung nakikita nyo na yan. Then ang reverse ay Tayabak. So ang hinahanap namin dito mga katroopers ay ang error coin na double struck mint error. Ayan, so ang double struck mint error coin mga katroopers are hit twice by the same coin die during the striking process. Ibig sabihin dalawang beses siyang na-struck. Kaya yan, nakita nyo, doble yung mukha, di ba? Ganun po yun. So, hindi agad nalabas yung coin na yon, kaya na double struck siya. Kumbaga bumara sa isang coin, dalawang struck. So anyways, itong barya na to ay amin pong bibilhin sa halagang 15,000 to 17,000. Depende po yan sa kondisyon ng inyong mga barya. So kung meron ka na nasabing barya, maaaring i-post ang video o litrato sa RRcoinTroopers/coins. At huwag na huwag kakalimutang ilakip ang code na RR0105E. Naintindihan niyo po? So susuriin po namin ang mga pinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan, agad po namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Maraming salamat po. Maaari nyo rin kami tawagan every Monday, 1 to 3 p.m. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!